Good morning guys. Mayroon na naman tayong napulot. Yun, nakatali pa. Yun oh, ano kaya to? Mga box uli. Ho ho ho. Ano sa ni? Everything you need to know about heart surgery. Wow, paano to? Doktor. Be good to your family therapy. Yun. Pang ano to? Pang blessing. Libro uli guys. <laughs> Listening prayer. The secret to hearing and discerning God's voice. Yun, ito maganda. Pang ano, pang mahilig sa ano, magbasa ng ano, mga panalangin, mga salita ng Diyos, words of God. Yun. Marami guys, ang dami na naman. Oh, <laughs> living water. Na kuan, pinaka pinaka the best yung ano. Uy. My utmost for his highest. Mga ano pala to? Mga ba't kaya tinapon na? Uy, parang may guide cooking. Cooking na naman. Cooking na naman guys. Mga mahilig kumain. Ayun oh, mayroong ano. Caramel apple. Oh, shout out kay ano, Bib, Ma'am Bib, Bibian ng Bohol. Meron na naman tayo Ma'am Bibian na ano, ano. Yun, mga recipe ng ano. Marshmallow treats. Yun oh. Candle and snack. Oh, candies pala. Sorry, sorry. Akala ko candles. <laughs> Candies pala and snack. Ayusin mo pag basa house. You know. Ayan, may, mayroon mga ano na naman oh. Tungkol sa cake pala to, you know. Orange caramel sticky buns. Bread, tinapay, cheese ball. Ayun oh, may mga ano. Yung mga pwede i-microwave. Yan, may recipes. Another recipes. Malupit talaga si Anna Rickman sa mga ano, mga pulot. Si Boy Pulot. Ayun, may mga presyo pa.
two hundred ninety-nine pesos. Unsa man ni? What's this one? John Grisham. Grisham. The Appeal. Unsa man, unsa may gi-appeal? You know. Charles Stanley. Into his reason. Sa mga book. Simply Abundance. Yun. Mga words. God words. Word lang pala. Word. Puro ano. Marami-rami din guys, oh. The Winning Attitude. Your key to personal success. Yun. Ito. Jeffrey Archer. A Prisoner of Birth. Matalinghaga. Lapag na muna natin dito. Starring pa rin yung box ko. Ito. Face to face. Saan ni? Ah, Bible ni basta. Ayun. Bible nga. May mga verse. Praying the Scriptures for Intimate Worship. Kenneth Boa. Iyo. Uh, basta gumagana naman ang Puy, si Boy Pulot. For women, for women only. Secret, secrets a wise I had no known. Tina Kwansi. Iwan ko paano pagkabasa to. Medyo mahirap yung apelido niya. Bahala na sila. <laughs> Living and Prayer in Jesus' Name. Oh, pang ano pa rin, oh. Puro pa rin mga related sa ano. Ba't nila tinatapon mga ganitong ano? Mayroon tong oh, two hundred sixty-nine and fifty centavos. May mga presyo pa rin. Hindi ko na tingnan pala yung iba. Kung may presyo ba. Oh, ito oh, two hundred ninety-nine. Ah, nakita, nakita niya na pala to. Meron pa. Oh, puro ano, Jesus C E O. Using an ancient, ano bang ano? Wisdom for Visionary Leadership.
Uh, nabura ng ano, yung presyo niya. Dito sa ano, likod. Mayroon pa. Ito. Oh, mahal. four hundred thirty-nine. Saan man eh? Uy. From the author of the best, the best-selling chocolate for a woman's souls. Woman's souls. Soul. Inspiring stories that celebrate the spirit of motherhood. Chocolate for the mother's heart. Yun. Kwento to. Cookies. Asan yung mga ano ito? Uy! May pira. May pira guys. Look. Yun, may souvenir tayo. Hindi na ito matanggap. Ni sinauna pa oh. Hindi, may souvenir tayo. twenty pesos, two thousand four. Hindi na ito matanggap. Iba na ang pira natin. No. Mayroong pira. Buklatin ko nga yung lahat ng iba. Baka mayroon din. May pira pala dito. Uy, ito mura. Uy. seventy-six ways to protect your child from crime. Magkano naman to? thirty na lang mabasa. thirty pesos. one hundred thirty siguro. Sabay ganun. Baka meron pang ano, baka may twenty pa. May, may nakuha na ako twenty guys. Huhuhu. one hundred ten ang halaga. Unsa man nga libro? Power Ship. Kakaraan man to kwarta bay. Ayos, may pira pa sa ano, nakukuha sa ano. Tama nga yung sabi nila, may pira sa basura. <laughs> Yan ah, may mga presyo pa. Shot, oh, one hundred forty-six. Unsa man eh, ano na naman? Depart Philippine Heart Center, Department of Nut Nutri Nutrition and Dietetics. Diet, Healthy Heart, Cookbook. May cookbook na naman tayo, Ma'am Vivian. Ay, di na ko. Aray, aray.
Pungko na ko. Okay, baka may ah, wala. Nahigam si host na may twenty. Ito, hindi makita ang presyo. Gikuris-kurisan man. Salita pa rin ng Diyos. For everything, ay, bakit everything? For every need, for every moment, speak to my heart, God. Kay Arthur. Yun, marami-rami nakuha natin ngayon guys. Ito, Id Lapis Message Tips Catalog Christian Ministry. Kala ko may ano na naman. Yun lang pala yun, twenty. Id Lapis. Kano ano niya si ano, Id Ballpen. Ito. Tapos na, ay hindi pa. Presyo, wala. Walang presyo. Light for my path for teens. Illum Illuminating selection from the Bible. Ayun. Wala na, okay na. Na, humana. Wala na yung mga presyo. Wala na. Hanap pa si host ng ano, ng twenty. Yun lang pala yun. Yun lang pala yun. Itong iba, ano man to sa ilalim. Nakasupot. Ayos, meron na naman tayo ano. Ibuhos na natin. Baka may nakasaliit dito na ano. Mga sulat. Ah, ganun din. Silyado pa. Ibuhos natin, ibuhos. Ano to? Ah, gamitin ano. Ay, may ano to. Yung invitation ito. Mayor married. Oh, kung ano invitation na ito. Love. Invitation li, kuan papers. Pwede siya ano. Magamit siya. Ang dami oh. Ito ano to? Letters. Mga dahon man. Grabe kabuting-ting si Rickman talaga oh.
Bye, shout out kay Bay Inting, Butingting, Kabutingting. Ito ano naman to bay? Uy, mga ano, ampaw. Uy, may magamit tayo ano guys. May bibigyan tayo laging palaman oh. Bibigyan natin mag ano sa aakyat tayo tayo sa ano sa ba sa aakyat tayo ng ano ng jeep. Bibigyan natin yung mga ano. Gagayahin natin yung ano na mga badyaw. Ay, ayos mga ano. Pwede pag mag-ano ka ng regalo, lagyan mo na mga to from, you know, mga magagamit ito, you know. Christmas, kuan to. You know. Ayos. Ampaw pala ang tawag nito. You know, boy kwi. <laughs> Meron tayong ampaw. Para bibigyan natin yung mga inaanak natin. Kung may pangbigay. Sabay ganun. Dito na pala si Rickman nagka nagka <laughs> si Boy Halungkat. Ito naka-plastic, naka-plastic talaga buo. Hanggang dito na lang guys. Wala pala, wala nang ibang twenty. Yun lang pala isa, souvenir. Hmm, wala. Thank you for watching guys sa panibago natin ano. Kaya pang ano, baka ito piliin ni ano ni Lolo na ano na video. Thank you for watching. Thank you so much once again. Much appreciated to watch my video, my friend. Bye bye. Hanggang sa muli.